Guys, uh, bibiruin ko yung anak ko nga si Jonalyn na sabihin ko sa kanya hindi siya mag-aral. Tingnan mo kung anong reaction niya niya mga bis. Ayan po. Ano na po siya. Bibiruin ko na po. Huwag muna mag-aral. Ha? Huwag ka na mag-aral?
Ayaw.
Mag-aral ka, hindi?
Hindi.
Bakit? Ah, huwag ka na mag-aral ha. Cancel ko na yung bag. Ha? Cancel ko na notebook, lapis, huwag ka na mag-aral.
Pamigay, pamigay na lang namin sa ibang bata yung bag mo.
Oh, bigyan lang namin sa iba ang bag.
Bigay namin kay Liang.
Bigyan natin kay Liang. Adi, bigyan natin kay Liang yung bag mo, huwag ka na mag-aral.
O, ano pangalan mo?
Ha? Oh, kawawa, di makapag-aral eh.
O, ano pangalan mo?
Oh, dali na. Kung, kung makaano ka kung anong pangalan mo, kung ano ang pangalan mo, makapag-ano ka kung anong pangalan mo, makapag-aral ka. Anong pangalan mo? Dali na. Ah, wala na tabi.
Ay, wala.
Tabi. Alis na ka.
Ibigay ko na yung kay ano.
Alis na tayo, be. Pa-cancel ko na yung bag niya doon. At saka yung school niya. Punta na akong school. Ipapunta na ko ng school. Ipa-cancel ko na sa school. Oh, saan ka pupunta? Eh, sabi mo di ka na mag-aral. Anong pangalan mo? Ano nga pangalan mo? Jonalyn. Dali na. Anong pangalan mo? Ah, puro lang laro. Bahala ka dyan. Makuha ko ng ano, ma. Alis na ako. Ano yun? Magsunod-sunod ka sa akin? Sige na, anong pangalan mo nga? Ano, di ka na na mag-aral? Cancel ko na lang, Je. Ha? Cancel. Ah, punta tayo sa, punta ako sa school, i-cancel ko. Ang pag-aral mo, di ka na mag-aral? Mag-aral ka, hindi?
Hindi.
Mag-aral ka ba?
Hindi yan siya mag-aaral.
Ah, hindi na. Alis na ako.
Hindi na.
Yan na, yan na.
Bye-bye.
Mama.
Hindi, huwag ka na sasama kay cancel ko yung... Huwag ka na sasama kay cancel ko na yung ano ni Gigi. Doon ka kay i-cancel ko nga yung school niya. Alis na ako. Ble. Hindi nga kay i-cancel ko nga yung pag, ang pag-aral ni Gigi kaya di na daw siya mag-aral. Doon ka na.
Ewan.
Hindi ka pwede sumama. Hindi ka pwede sumama kay cancel, isa ka, i-cancel ko yung ano niya. Oh, mamaya, dadalhin kita si Gigi lang, i-cancel ko yung school niya. Wow, wow. Kawawa, i-cancel na yung school niya. Basag na to. Kawawa, i-cancel na yung school niya, hindi na makapag-aral. Kawawa.
Wawa. Akin ang bag yan. Kaya ibigay ko na yan kay ano. Akin na. Akin na. Kasi di ba di ka mag-aral?
Ayaw.
Ayaw mo mag-aral?
Akin.
Mag-aral ka? Hindi.
Ebe.
Ah, hindi? Ah, sige, akin na. <laughs> Akin na yung bag. Akin.
Balas, balas, anak.
Akin na, akin na. Kay iano ko na yan.
Balas.
Ipamimigay ko na sa iba yan.
Balas.
Akin, akin, akin na.
Balas.
Akin na nga.
Balas.
Dali na, ano yun?
Akin.
Hindi naman sa'yo yan ah.
<laughs> No, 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 no.
Eh, hindi ka naman mag-aral ah. Akin na. Eh, wag mo ilagay dyan kasi may langis yan. Dali. O, baba na dyan, baba na. Mag-aral ka, hindi? <laughs>
Akin.
Linaw, linaw na linaw nga, hindi ah. Pero bakit ka may bag?
Bakit may bag ka?
Eh, pero bakit ka may bag? Kung ayaw mag, ayaw mag-aral. <laughs>